Yo, yo, yo! What's up, what's up mga kami? Kumusta naman tayo dyan? Good morning with feelings! So yun na nga guys, at for today's video ay mag-ano tayo, magtatanim tayo ng cherry blossom. So, kulay puti naman yung kanyang bulaklak pero ngayon ay maliit pa. So samahan nyo ako at magtatanim tayo dahil kanina pa dapat itanim kaso nga lang ang lakas kasi ng ulan, so pinatigil ko muna. So tara, samahan nyo ako at magtatanim tayo guys dahil samantalahin natin na walang ulan, di ba? So ito yung ating itatanim. 2, 4, 5. Grabe, 10. Ayan. Pati ito, hindi ko alam ano to, parang pine tree ata to guys. Sabi nila mataas daw na ba, ano yan, na puno. So yan, kita-kits tayo doon at kukunin lang natin yung pala at maghukay muna tayo doon ng pinaka butas niya para doon natin itanim. So tara, samahan niyo ako guys. So yun guys, kunin muna natin tong ano, pala. And pupunta muna tayo doon sa area at papakita ko muna doon saan natin itatanim tong ano, tong cherry. Bali ano na, mabali malamig na naman. Kahapon ay mahangin lang pero ngayon ay naka 12 degrees. So unti-unti nang pawala yung ano, unti-unti nang pawala yung winter dito sa bansang Taiwan. Ayan, naglalakad po tayo dito, mga kaibigan with feelings. So bali ditong area, dito tayong area magtatanim. So ano tayo dito, bali ano daw, 10. Oo. So yun guys, at iayos natin lang tong camera. Bali ito, dito tayo magbubungkal at hindi naman kaanong kalaliman kung paano natin itanim yung ano, para kwan. Kasi maliit pa naman, mga ganyan pa lang kahaba yung ano, mga isang roller pa lang o lagpas ng isang roller yung cherry. So ayan, samahan niyo ako guys dito.
Ayan. So, ganun lang kalalim guys. Tignan nyo para ano natin. Pero disclaimer lang. Ayan. Di ba? At ito. Bali itong area, bali madami-dami yung itanim. Yun lang, hindi ko alam kung ano yung space. Kung gaano kada kahakuan. Siguro dito. Dito siguro yung isa. Kasi kita nyo naman malaki yung agwat. Oh, so dito. Dito tayo maghukay. Ayan guys. So sukatin na lang natin yung agwat kung ilan. Sukatin natin sa ano, sa paa na lang natin. Okay. 10 ano, 10 yung paa ko. Yung talampakan, ganun yung space niya, bali 10 ganun. Eh, yung paa ko eh size 11. So yun ang size niya. Oo. So tamang update lang. Tama lang siguro yung agwat. So yun guys, at Okay tayo ulit dito. So yun guys, at hintayin nyo ako at kukunin ko lang yung cherry para sample natin dalawa din. Isin natin kay leader para makita na nyo kung tama ba yung agwat ko o baka gusto niya mas maano, mas malapit pa. So yun guys, at samahan nyo ako. So okay tayo guys, let. Dito.
So yun guys, samahan lang nyo ako dito na maghukay muna tayo ng pagtaniman natin tong cherry na to. At disclaimer lang po tayo. At hindi tayo eksperto na ano, pero yun nga, lagi kong sinasabi sa inyo na experience lang po kung paano ko magtanim, kung ano yung alam ko, paano yung gawin ang pagtatanim. So yun lang ginagawa ko dito guys, dahil siyempre dyan naman tayo lumaki sa pagtatanim ng mga bagay-bagay na pwedeng mapakinabangan, di ba? So ito, ano na natin, bali ang gagawin natin dito, hukayin lang natin din, tapos ilagay lang natin yung, ilapat muna natin yung ano, yung cherry kung tama na ba, sakto na ba yung kanyang lalim, yung kanyang hukay, para kasi kailangan kasi yung lupa niya dun sa paso at saka yung dito sa lupa kung saan may tatanim, dapat kasi yun ipantay natin doon para kwan, para mas maganda. Kasi pag yung mas malalim yung itatanim mo doon, yung pinaka lupa niya at saka yung ano, kung mas malalim yung butas, ano kasi yun eh, yung parang nalulunod siya, ganun. Kasi siyempre parang tao din yung ganyang bagay, yung halaman tsaka mga bulaklak tsaka kwan, mga puno, meron ding ano yun, parang ika nga sa madaling salita eh, yung sinasabi nila na para makahinga siya, di ba?
So yun, naitanim natin yung ano, limang cherry. At meron pa tayong lima ulit. So ayan, kasi pag medyo ilapit natin, pangit naman paglaki niya, di ba? Hindi siya masyadong maka ano yung laki. Pero ito, alam ko yan, tama na yung ano, tamang sakto lang yung espasyo niya para pag lumaki yung cherry, syempre mas magandang tignan. Sakto magsalubong doon yan pag ano, paglaki nila. So yun guys, at meron pa tayong lima at maghuhukay tayo ulit doon sa likod, doon sa bandang area. So tara, let's go!
Ditong area na to ay naglagay tayo ng 7. Ayan, 7 cherry. So meron pa tayong 3 na cherry. Oh. So ang balak ko guys ay dito ko ilagay yung 3. Isa dito. Dito area. Tapos papunta doon. Diba? One. Para dito area. Yan, kulay puti lahat kasi yan guys eh. Na cherry. Tapos dito lagyan ko dito ng ano. Yan. 1, dyan, 1, 2. Oh, bali dalawa. Lagyan ko lang na lang siguro ng ano dito. Ng isang peraso dito. Dito banda. Dito. Lagyan ko dito para maganda, di ba? Ayan. So, ilagay natin yung dalawa doon para kuan, para mas maraming puti dito kasi doon paglagay natin yung 10 masyadong madikit, pangit. Kaya ito guys, samahan niyo ako at maghuhukay tayo ulit dito ng dalawa. Tayo.
Ayan na guys, nilagay na yung isa. Tapos, ayan, sinukat-sukat na ni Mek. Ayos, sweet feelings. Ayan, tignan niya guys. Ang galing manukat yan. Ganyan pang pagsukat niya guys. <laughs> Oo, malupit talaga. Basta si Mek. Ayan. So, ayan. Abangan nyo lang guys sa ano, i-update ko kayo sa ano, kung mga ilang linggo kung sana mabuhay lahat to para happy, hi hi, diba? Para gaganda lalo yung ating garden. Ayan na, ilagay na para makumpleto na guys ang ating tanim. Tapos yung mga iba ay <clears throat> i-ano na natin, i-fix na natin lahat na itanim para kwan.
So ayan, mamaya natin i-fix at ilagay natin yung isa muna doon.
Kasi medyo ano to eh, medyo ambon-ambon na yun kanina.
Bali siyam yung nandito lahat.
Kaya ayun,
Tara, let's go!
may makumplito na yung ating tanim.
Na 10. So nilagyan ko rin dito kasi medyo awang to, walang gaanong ano yan, kabula-bulaklak dyan sa area na yan. So lagyan natin ng isa para pag tumambay sila dito sa may ano, sa may kubo, ay mayroon tayong
Ayan. Ito na yung ano, pang-10. So, tanggalin na natin tong plastic ko.
nakikitang bulaklak dyan na cherry blossom. So <clears throat> samahan nyo lang ako dito guys at
Buhay ka. Mamulaklak ka ng maaga. Huwag kang magtatampo. At magpakitang gilas ka kay boss para laging matuwa. Kasi bihira lang kasi dito guys yung kulay puti. Meron kami kasi yung kulay puti dati dyan pero ewan ko ba? Ayaw mamulaklak kasi sabi kasi nung dating ano dito nadatnan ko ay galing Japan daw kasi yon. Eh, ito, hindi ko alam kung ano nila, kung saan galing din, kung Taiwan ba yan. So yun guys, at ilagay na natin yung iba. Yung ano na, hindi pa kasi naitanim yun, hindi pa natanggal yung pinakapaso niya. So tara, samahan niyo ako guys. At itanim na natin. So tanggalin natin tong itim para kuan. Diba? Ganun lang magtanim. So dito tayo sa kabila. Medyo umaano na naman guys, umaambon na naman.
Kasi maraming cherry dito, kailangan ano ito para pagpasok mo ay habang nagdadaan ka dito, kabilaan yung cherry, di ba? Ayos! So tara, let's go! Sa kabila naman tayo. Dito naman tayo sa kabila. Medyo, tawag nito, medyo mainit na, pinawisan na ako. So maganda. Oo. Kaya kailangan natin tanggalin yung itong itim, yung paso niya, para kumapit ka agad yung ugat niya. So, pakitang gilas ka kay boss ha. Kailangan mamulaklak ka na next year. <laughs> Kasi mga ganitong buwan kasi yung bulaklak ng mga ano guys, ng mga cherry blossom dito sa Taiwan. Umpisa siya ng February hanggang matapos ng ano, winter. Sana yung tinatanim natin na cherry ito, yung pwede natin kainin, di ba? Ang ingay ng ano guys, ang ingay ng ibon. Ito ng ano. Oh, yan. At samahan niyo ako doon guys at update ko kayo maya maya. So ito na yung huli. Plus na tanim sa 10 cherry. Oh. Yan. Oh. At mabuhay kayong lahat. Para happy.
So yun guys, at yung cherry blossom dito eh, pwede lang sana mamumunga sana ng madami, malalaki. Ako po, ang ganda sana, di ba? Libre na yung pagkain natin. So yun. So na guys, natapos din sa wakas yung ating tanim na cherry. 10 piraso. Sana lumaki ng maayos at mamulaklak at mabuhay lahat. So yun guys, at shout out sa aking asawa na si Cherry. Kaya yan, maraming maraming salamat sa pagtambay niyo ulit. At stay humble with feelings. See you when I see you. Peace.